Bukod sa teroristang si Usman, target din ng mahuli ng militar sa Maguindanao si Commander Bungos, ang ikalawang pinakamataas na leader ng BIFF. Nagpapatrol, Nico Baua.
Ang grupo ni BIFF Commander Bungos na kilala rin sa pangalang Ismael Abubakar Hassan ang namata ng AFP sa Datu Unsay, Maguindanao noong Huwebes ng gabi. Ayon sa 601st Infantry Brigade, agad sila naglunsad ng law enforcement operation kung saan nag-abiso sila sa MILF sa kanilang opensiba.
When it comes to these law enforcement operations, in fairness, cooperate naman yung leadership.
Ayon sa kanilang intel, dati umanong MILF si Bungos tulad ng ibang BIFF. Bukod sa pagiging second in command, si Bungos din ang tumatayong Deputy Commander for Operations, Advisor at hepe ng Sharia Court ng BIFF.
Political advisor ng organization, hindi siya more on sa mga ganito na military.
Ayon sa AFP, nasa may 50 tropa ang grupo ni Bungos na may kinalaman sa nakaraang ambush sa highway sa Awang papuntang Shariff Aguak. Nagsanib ang kanilang grupo sa iba pang BIFF sa Datu Unsay kung saan nasa 100 ang kanilang puwersa. Balak daw itong gawing isang staging area para sa iba pang ambush.
Nag-meet sila doon sa certain area. Sila talaga yung target namin.
Ayon sa AFP, balak nilang i-neutralize ang grupo sa lugar para hindi na ito lumipat pa at makipagsanib muli sa iba pang tropa ng BIFF. Nico Baua, ABS-CBN News, Koronadal, South Cotabato.